Agad na nag-text kay Miles itong si Andre. Ang sabi sa kanya eh, "Ate, sorry, nakakahiya sa ganyan pa nakarating sa'yo yung tungkol sa amin. Sana makausap kita."
Usap-usapan ngayon sa social media ang isang di umano'y kumpirmadong pangyayari ayon kay Ogie Diaz patungkol sa dalawang aktres na sina Miles Ocampo at Andrea Brillantes. Muling nagbigay ng impormasyon ang showbiz columnist na si Ogie Diaz sa aniyay nasagap niyang balita mula sa kanyang reliable source patungkol sa pagkakalink ni Andrea sa co-actor nito sa Senior High na si Elijah Canlas. Matapos aminin ni Elijah ang tungkol sa hiwalayan nila ni Miles Ocampo, ay inilabas din ni Ogie ang balitang di umano ay nagkakamabutihan na ito at ang aktres na si Andrea. Bagamat mula raw ito sa kanilang source, sinabi ni Ogie na hindi nila ito kinukumpirma. Hanggang kahapon nga December 10, 2023, ay naglabas muli ng impormasyon ang showbiz columnist mula pa rin umano sa kanyang reliable source at sa pagkakataong ito ay pinaninindigan nila Ogie na kumpirmadong nasagap nilang balita. Ayon kasi kay Ogie, may video raw na nakarating kay Miles kung saan makikitang nagsusubuan di umano ng spaghetti sina Elijah at Andrea. Mga pahayag ni Ogie, "Eto na, confirm to ah, hindi lang ito basta narinig lang. Totoo ito. Di ko lang alam kung ide-deny niya. Pag dineny niya, paninindigan kong totoo to. Si Miles Ocampo. Dahil ngayong nauna nating naibalita na nagkakamabutihan na itong si Andrea Brillantes at Elijah Canlas, aba, nakakaloka. Napanood nitong si Miles Ocampo yung video. Sina Andrea at Elijah. Alam mo kung anong ginagawa sa video? Nagsusubuan ng spaghetti." Kwento pa ni Ogie, nalaman umano ni Andrea na nakarating at napanood na ni Miles ang video nila ni Elijah. Kaya naman kaagad umano itong nag-message kay Miles at humingi ng tawad. Pagsasalaysay pa ni Ogie, "Ito ay di ko lang alam kung paano nakarating kay Andrea na alam o napanood ni Miles yung video na nagsusubuan sila ni Elijah. Alam mo ba, agad na nag-text kay Miles itong si Andrea. Ang sabi sa kanya eh, 'Ate sorry, nakakahiya. Sa ganyan pa nakarating sa'yo yung tungkol sa amin. Sana makausap kita." Ayon pa kay Ogie, matapos umanong mabasa ni Miles ang mensahe sa kanya ni Andrea, ay ibinato raw nito ang kanyang cellphone dahil sa pagkainis. Samantala, nang matanong naman si Ogie kung magkasintahan na nga ba talaga sina Andrea at Elijah, base na rin sa kwento nito, sinabi ni Ogie na hindi umano siya ang dapat na magkumpirma nito, kundi ang dalawa mismo. Lalo't sa pagkakaalam niya raw ay maliban kay Andrea, nalilink din di umano si Elijah sa isa pa nilang co-star sa Senior High na si Daniela Stranner. Ito rin umano ang dahilan kung bakit may kanya-kanyang grupo na umano sa set ng Senior High at ayon din umano sa source niya, karamihan ng nasa set ay asar di umano kay Andrea.
Mga pahayag ni Ogie. Meron pang sumisegway na isa eh, kay Elijah. Nalilink din kay Elijah itong gumaganap na kapatid na si C, na si Daniela Stranner. Kaya di ba dun sa set, nagkakapaksyon-paksyon na, parang nagkakagrupo-grupo na. Dahil meron nga akong narinig, parang karamihan daw doon iasar kay Andrea. Narinig ko lang naman yun, hindi yun confirm. Pero yung video, confirm. Pero ang alam ko, ang kampo ni Andrea at ni Daniela Stranner ay mag-uusap kasi sila ang nagbabanggaan daw sa set ng Senior High.